Hello, hello. Good morning mga palangga. Ayan, nandito naman tayo sa kusina. So, nag-iisip ako kung anong hanapin ko para pag-almusalan. O yan, hanap tayo dito sa ref. Anong mayroon? Pero ang gulo-gulo ng ref. Tingnan nyo nga yung ref namin. Tingnan nyo nga yung ref namin. Hindi marunong yung tagaluto magayos. Ayan. Parang gulo-gulo. Pare-pareho. Ito sa kabila. Ayan. Pare-pareho din. Ayan. So, ayan na nga yung anuhin natin, almusal. Kaya wala na akong alam kung anong kakainin. Kundi itlog, grilled chicken. Ang tuna, bawal naman masyado kainin ko araw-araw. Kaya, ito na lang. Ayan. Dahon-dahon tayo. May sira. Ayan. So, ito, cucumber. Hala, itlog native. Maliliit masyado. Sobrang liit ah. Maliliit yung ano niya. Native.
So, ayan ang ating bread sa itlog. Pinirito sa itlog. O, diba yan? Ganyan lang siya. So, ayan, kain po tayo. Ito ang ating almusal. Ayan. Ayan. Aray, masakit. Kain tayo ng cucumber. Tayo ng almusal. Lakit na ako.
Hindi na ako makatulog.
Ha?
Hindi ako makatulog. Bumaba na lang ako.
Gutom ka?
Mm.
Kumain ka muna.
Ano pagkain dyan?
O, ayun. O, akyat tayo. Tignan ko yung linabahan ko sa taas. Kasi ibibilad natin sa araw. Bro. Ang linabahan ko. Kahit hindi ko pa ito maanohan. Mabibilad sa araw.